Alright, how are you mga ka-Team Jesus Rider?
And ride safe with the Lord Jesus.
So, gonna share ulit ang mga accessories na binili ko sa ating bagong Honda Click Special Edition 50th Anniversary. So, review ko ulit. Una kong binili, of course, nung dumating ang official receipt na registration itong motor. Of course, ito, una agad natin binili. Temporary plate. And then ito sa Shopee, yung kanyang panglock. Bili natin. Ayan, 200 lang to eh. Temporary plate yung motor shop tapat sa North Caloocan City Hall. Ito sa Shopee, mura lang to. Mga nasa 50 plus, ganon, something. Ayan. Dalawa. Dalawa na yan, partner. Ayan, so yan yung unang-una. Pangalawa ay bumili tayo ng sticker. No, kasi siyempre meron din tayo kaparehong unit. Yung Team Jesus Rider na sticker. Ayan, unique na unique. Ang ganda. Nabili din rin natin doon sa binili natin ng temporary plate. Of course, pangalawa yan. Pangatlo, of course. Lalo na bumibiyahe tayo ng long ride, ay kailangan natin ilagay ang ating cellphone para sa map navigation. Ayan. Moto World, ang tatak niyan parang Moto Wolf din. 300 pesos ang benta sa akin. Ayun. So, napakaganda, matibay, stable, side mirror, hindi na kailangan pa-customize ng charging o bumili ng with charger kasi may sarili na tong charger dito, na USB charger na. So, yun yung pangatlo, pang-apat, binili natin na accessories sa ating bagong Honda Click. Ito pong rubber matting para hindi madaling magasgasan nga itong kanyang pinaka-floor. Ano? Yan, Honda Click sa Shopee ko rin binili riyan. I think 200 plus lang to. Of course, may mga free vouchers, discounts. So, yun. Mura ka talaga sa Shopee. Salamat Shopee talaga. So, ayun na, pang-apat ito, pang-lima. Sa Shopee ko rin binili para ma-preserve na bago lagi ang kanyang seat. Ito pong seat cover, Honda Click, of course. White na ang pinili natin. So, maganda siya, cotton, malambot. Ayan. So, yan yung panglima. And then, pang-anim na nabili natin accessories ay itong ang shock cover. Ngayon lang, February 5. Dumating at kinabit ko agad para makubera ng shock cover. Hindi masyadong dumumi sa biyahe. Ayan o. Formado. So, formado na. Alright. Ang ating Honda Click Special Edition. So, yun na lang kulang natin. Pang protection dito sa kanyang light, signal light. Okay. Ito sa tail. And then yung top box, mamimili lang tayo ng maganda top box mga Team Jesus Rider. Oh, para sa ating Honda Click Special Edition 50th Anniversary. Alright, so ito pa rin yung ating Honda Beat. No? Ginagamit natin sa Move It. Ito yung nakaregister sa Move It. Ayan. Pormadong pormado pa rin yan, guys. Lagi natin inalaga, nililinis. Kaya kakahugas ko lang. Ayan. Ating Honda Beat. At yun ang ating Honda Click.
Praise God, praise the Lord. So, God bless mga Team Jesus Ride. Ride safe with the Lord always.